Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagpasikat na nga na pong muli si Bronny James sa harap ni LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang balak na nga na po ng Los Angeles Lakers na i-trade si Rui Hachimura. Isang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula na magkaroon ng malamyang performance si Bronny James sa unang scrimmage niya sa NBA Draft Combine ay agad rin naman nga po siyang bumawi sa kanyang pangalawang scrimmage. Sa katunayan, nakapagtala na nga po siya dito ng 13 points at 2 assists sa kanyang 2 out of 4 shooting sa 3-point line at 4 out of 10 shooting sa field goal sa loob ng 23 minutes niya na paglalaro. Kaya dahil nga po dyan ay siya na nga po ang pinarangalan bilang player of the game sa pangalawang scrimmage sa pangalawang NBA Draft Combine. Pero hindi lang naman nga po puro statistical points ang ipinakita nito, gayong may ilang mga NBA scouts nga na po kagaya na lamang ng Lakers ang naibalitang humanga kay Bronny James dahil sa kanyang depensa. Maliban na rin nga po dyan ay napakaliksi rin naman nga po nitong gumalaw sa loob ng court na siyang isa sa mga strength nito. At nagawa nga po niya ang lahat ng mga iyan sa harap ng kanyang ama na si LeBron James kasama na ang general manager ng Lakers na si Rob Pelinka na personal nga pong nanood ng laro ni Bronny James ngayong araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang balak na nga na po ng Los Angeles Lakers na i-trade si Rui Hachimura. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo noong nakarang araw, ikukonsidera nga na po ng Lakers ang ideya na pag-trade nila kay Austin Reaves basta't magawa lamang nga po nila ang kanilang plano ngayong offseason. Kahit man nga po gustong gusto ng Lakers si Austin Reaves na panatilihin ito sa kanilang lineup ngayong offseason, ay mapipilitan pa rin nga po silang ilagay ito sa trade block basta't makakuha lamang nga po sila dito ng isang legit na superstar na makakatulong talaga sa kanilang kupunan. Alam rin naman nga po nila na maraming mga team sa NBA ang nagkaka-interes sa serbisyo ni Austin Reaves since isa nga po itong napakahusay na role player. Kaya maaari nga po talaga nila siyang gamitin bilang trade asset na ipang-aalok nila sa ibang mga kupunan na kanilang kakausapin ngayong offseason. Pero maliban nga po mga katrops kay Austin Reaves, ay kailangan na rin naman nga po ng Lakers na magsakripisyo pa ng ibang player para makapag-pull off ng isang malaking trade na siyang magiging daan para makakuha sila ng bagong superstar. At ayon nga po sa pinakahuling ibinulgar na balita, maging si Rui Hachimura nga na po ay pinag-iisipan na rin naman nga po nilang i-trade ngayong offseason para matupad lamang ang kanilang plano.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.